Mainit po na pinag-uusapan sa social media ngayon etong relasyon di umano na etong si Garma at si Digong. Mahilig daw kasi sa mga babaeng in uniform etong si Digong. Meron siyang pahayag dati tungkol dyan. Sabi dito, masarap kasing makipagniig daw sa naka-uniforming babae. <laughs> Kung yan man ay totoo na nanggaling sa bibig ni Digong. Pero yun nga, naging diyowa o jowa nga daw niya etong si Royina Garma. Kaya napaka-smooth ng kanyang uh, pag-acquire ng position sa government, katulad ng pagiging P C S O chairman. Napakabilis daw. Etong usaping ito ay nagmula kay Ramon Tulfo. Kung naalala niyo po, uh, mangiyak-ngiyak etong si Garma dahil siya ay ma- na-contempt. At uh, meron nga daw siyang anak na naghihintay sa kanya. Anak daw na may kapansaan, kapansanan na ilang beses na daw nag-attempt na mag-suicide. So yun, eto yung buong buong marites ko no, na itong si, si Ramon Tulfo. Pero marami pong mga netizens ang naniniwala dito nga sa um, revelasyon na ito na itong si Ramon Tulfo. Magsyota yan. Ito ang binulgar ng kolumnistang si Ramon Tulfo ukol sa estado ng relasyon ni dating P C S O General Manager Royina Garma at dating Pangulong Duterte. Hmm. Bilis daw kasi ng, uh, ng mga promotion, makakuha ng pwesto sa gobyerno, lalo na po yung P C, pagiging P C S O General Manager pala. Si Garma at Duterte ay itinuturong nagmastermind sa pagpatay sa tatlong Chinese national sa Davao Penal Farm na nabulgar sa pagdinig ng Quadcom sa Kongreso or sa Kamara. Yan. Malaking balita, no? Malaking revelasyon. Mukhang lahat talaga ng baho nitong si Digong ay maglalabasan at uh, mukhang patungo ito sa, sa estado ni Quiboloy na posibleng magtago rin dahil sa mga karumal-dumal na, na krimen na kanyang ginawa at mukhang hindi niya talaga kayang harapin ang hustisya rin. Katulad din ng nangyayari uh, dito nga kay Harry Roque. Ano ang kasagutan or ano ang suhestyon ng mga netizens? Simple lang naman daw yan eh. Pwedeng ipa-D N A ang anak or yung sinasabing may kapansaanan, kapansanan na anak na itong si Garma. Okay, dahil posible daw talaga, nakikinikinita nga ng marami, na uh, yun daw ay anak nila ni Digong. Mm-hmm. Kitang-kita ang pagsisinungaling na itong si Garma, kaya uh, humantong siya sa uh, contempt order. At yun na nga, doon na bisto na may anak daw na naghihintay, naungkat na ang lahat, at lumabas na nga itong si Ramon Tulfo para isiwalat ang totoong relasyon na uh, netong dalawang ito. Ito syempre ay itinatanggi na itong si Garma. Talagang uh, nagmamatigas itong si Garma at itinatanggi yung kanyang pagiging close di umano kay Digong. Ay hindi pala talaga close kasi. Talaga palang magkarelasyon. So hindi sila, hindi lang sila close na silang dalawa close, kundi magkarelasyon. Kaya pala itinitang, itinatanggi nga na itong si Garma na kuno ay hindi nga sila close dahil more than closer pala <laughs> or more than close pala ang kanilang relasyon or ang kanilang ugnayan dahil sila ay magjowa. Mm-hmm. So ano ang mangyayari? Kakasabay itong si Garma sa posibleng D N A test na gagawin sa kanyang may kapansanan, may kapansanan na anak. Medyo nakakalungkot um, isipin yung salitang may kapansanan dahil siguro naman ay walang kinalaman yung bata sa kademonyuhan na itong dalawang ito. Good luck!